Good morning po. Kilala naman ninyo po ako bilang si Ka-Freshness Wilbert Tolentino. Siguro naman naiintindihan naman ninyo bakit ako gumawa ng video neto. Malungkot lang sabihin na bakit ko ginawa tong video. Sumakto pa pang second year kong anniversary sa vlog industry. Ikinalulungkot ko na first vlog ko to na parang malungkot dahil lahat ng content ko gusto ko happy, happy vibes lang, good vibes lang para sa lahat. Pero since nakita naman ninyo ang post ng aking mentor, si Ma'am Zeinab, ang daming mga audience, fans, sebis, mga ka-freshness, mga nagmamalasakit, nagsasend sa akin screenshot, at maraming nagtatag Wilbert user. Masakit para sa akin yung pinost mo at pinabayaan mo na ifiesta ang pangalan namin at lahat kami damay-damay. Gusto ko lang iklaro ang mga batiko sa akin. Napanood ko ang YouTube ni Mark or kilalang MG na sinabi na fame ang hinahanap ko. Magfi 50 years old na ako, hindi ko kailangan ng fame na yan dahil well-established ako at self-made guy ako. May social media ako or walang social media sa akin ay mabubuhay po ako. It so happened, during pandemic, marami akong entertainment bar. Kailangan ko isagip ang buong entertainment industry. So bilang isang bar owner, gumawa ako ng YouTube channel para edge ko sa ibang bar na meron akong channel. So ang unang nag-introduce sa akin sa industriya ng vlog industry ay si Ma'am Shasna Laparan. So since si Shasna ay nakachika ko, sabi niya sa akin, ang makakatulong sa iyo ay si Jomar Lovena. Si Jomar Lovena ang nagpakilala sa akin kay Zeinab. During that time, nakwento naman sa akin ni Jomar na si Zeinab ay naghahanap din talaga ng racket. At medyo gipit siya, kaya ginawa niya akong customer. So kung napapanood niyo yung vlog ko, lagi ako nag-a-acknowledge kay Seb dahil sinasabi ko na isa sa mga tao tumulong sa akin sa industriya. Hindi ako hipokrito, galing to sa puso. Lagi ko ina-acknowledge silang dalawa ni Jomar. Sila naman talaga ang nagsimula sa YouTube channel ko. Para sa kaalaman lang ninyo, linayo niya ako kay Jomar at buong Team Horror. Kaya makikita nyo na wala na si Jomar ng very very long time dahil puro siya na po. Siya na nag-take over. Siya na rin po nagmando sa channel ko. Siya rin ang nagdidikta sa akin kung ano yung mga dapat gawin. So, nung during nag-collab kami, every content po, bayad po siya. Actually, yun po yung rinakit na niya sa akin at tinuloy-tuloy na niya. Pag linambing niya ako sa lahat ng kailangan niya, pabor niya, para sa pansarili niya, sponsorship, or lahat ng charity, wala akong regret sa pagtulong dahil kahit wala sa vlog ko or nasa vlog ko, okay lang sa akin yun kasi tinulungan naman din ako ni Seb. Pero gusto ko lang i-clear sa inyo, sa harap ng camera, ipinakita niya sa inyo na siya ang nagbigay. Sa harap ng camera, alam ninyo lahat na siya ang tumulong. Pero pag wala sa camera, hindi ninyo alam na ako yung nagbayad. Gusto ko lang i-share lang din sa inyo kasi ayoko rin na magkaroon ng misinterpret na Nagkukwenta ako or nakikipagsumbat ako. Gusto ko lang i-clear para maging klaro para sa inyo. So kahit bayad yung per content namin, hindi ko ikinalat na bayad yan per content. Hinayaan ko lang na gumanda ang imahe niya na siya ang tumulong sa akin. Yun yung totoo. On my part, syempre kasama sa promotion at sa deal namin kung ano na pag-usapan namin. I don't see anything wrong kung talagang nagpo-promote siya at sa paningin naman ninyo ay libre yun. Si Zeinab ang naghihingi sa akin ng content, siya ang may kailangan sa akin. At sasabihin niya sa akin, i-upload niya sa YouTube channel niya para makilala ako ng mga Team Sebis. Pero after few weeks, iti-take down niya. Yun yung masaklap. Siyempre, kinuha niya si paring Daryl, 400 plus siya, 400. So, 800 yun. 800 ko, pagka after 2 weeks, nawala na kasi iti-take down niya. Ano kaya mararamdaman nyo rin, di ba? Pero wala kayo narinig. Kino-compensate ko, wala ako pinost sa social media at hindi alam ng tao. So, ang pagkakaalam ninyo, free lang ang tulong. Kung free lang ang tulong, dapat tinulungan niya muna ang buong Team Sebis niya at makareach ng 1M. Kaya yung natulong niya sa akin na 700,000 subscriber na yun, thankful din ako doon. Pero well compensated naman po. Ito po yung mga listahan ang mga nakatulong sa akin. So bawat lahat na nakakollab ko, nakikita ko yung audience at saka traffic na kung paano pinasok nila sa akin. Kaya nakalista po lahat yan. Kung nakikita ninyo yung lahat ng listahan nito, the rest yung 200 plus ay lahat ng mga other YouTubers na mga nakakollab ko. Actually, siya rin naman din ang nagdala ng maraming influencer sa akin para makollab ko. Alam naman ninyo si Hipon, di ba? Lagi yan nasa vlog ko na lagi ko in-acknowledge, kaya nakilala ko si Hipon ay dahil kay Ma'am Seb. Tama naman, si Ma'am Seb talaga nagdala sa akin kay Hipon. Dahil during pandemic, kung napanood ninyo ang Toni Talks na in-interview si Hipon, ay yan yung time na walang-wala siya. So nagmagandang loob si Ma'am Seb para ipakilala sa akin, pero nung dinala niya sa akin si Hipon para mag-collab kami, kumita siya ng 200,000 na hindi alam ni Hipon kasi 100,000 ang chinarge niya sa akin kay Hipon. So dalawang content na gawa namin, fact or bluff at saka yung pera or kaldero. Pinagkakitaan ni Seb si Hipon. Just imagine kung gusto mo talagang tumulong kay Hipon, dapat kinolab mo. Pero ang sabi mo sa akin, hindi mo siya iko-collab dahil mga Sebis mo malilipat kasi magaling si Hipon. Ako, kumpiyansa ako na alam natin mas kailangan ni Hipon yun. Hindi mo siya na-collab at never kayo nagkaroon ng content. Sobrang kawawa si Hipon. Kaya doon ako nag-decide na talagang tulungan si Hipon kasi deserve niyang tulungan siya. So nag-reach out sa akin si Shasna. Sabi niya sa akin, "Ma, sabihin mo naman kay Ma'am Zeb na collab kami." So, syempre, nag-reach out siya. So, ako naman, nagmagandang loob. So, sinabi ko, "Ma, gusto ni Shazna na mag-collab kayo." Ang sagot ni Seb, "Ano mapapala ko? Makukuhanan lang ako ng subscriber. Bakit ako makikipag-collab doon? Mag-isip ka nga, ma. Wala naman ako makukuha sa kanya. Yun ba sa tingin nyo, good influencer yun?" Regarding kay Madam Inutz, nung during nagta-trending siya, nakwento ko kay Seb na si Madam Inutz ay tutulungan ko dahil balak ko is makipag-collab sa kanya. Nung nalaman niya na tutulungan ko si Madam Inutz, hinarang niya ako at sabi niya sa akin, "Bakit doon? Ba't ka pupunta doon? Ma, mag-isip ka bago ka tumulong dahil pang one week lang ang trending ng ganyang pagmumura kasi social media person ako. Alam ko ang karakas ng social media." Doon ako nagka-challenge at yung kwento ni Madam Inutz during nagta-trending siya sa live niya, nakikita ko ang buhay niya ay buhay din ni Hipon. Kaya nag-reach out ako kay Hipon, sabi ko, "Ma, gusto mo samahan mo nga ako?" Sabi ko, "Magpahakot challenge ako, gusto ko makita rin yung lagay ni Madam Inutz, samahan mo ako." Sinamahan ako ni Hipon, pero gusto ko lang din i-share sa inyo, kahit na si Seb ang nagpakilala sa akin kay Hipon, yung word na may courtesy call, tumawag din ako sa kanya. "Ma, kinontak ko si Hipon, pinasama ko siya, magko-collab kami ni Madam Inutz." Sabi niya sa akin, "Okay, sige, good, go ka na lang doon." Pero mula nun, natabangan siya kasi tinuloy-tuloy ko pagtulong kay Madam Inutz. Kaya never na nag-cross ang landas ni Madam Inutz at saka ni Seb dahil on the first place, nakita niya rin si Madam Inutz ay isang komedyante rin, natetreat siya kay Hipon at saka Madam Inutz. Kaya wala kayong makikitang may collab silang tatlo or silang dalawa or nag-cross ng landas. Kasi iniisip niya, once na nag-collab, lilipat ang subs niya sa iba. Ganun siya kagaling bilang isang vlogger. Maingat siya, ganun siya mag-alaga sa subscriber niya, maipakita niya lahat-lahat ng goods. Pero behind the camera, yun ang dapat alamin nyo. So since nandyan na ako, nagba-vlog na ako, alam niya na naghahanap ako, nakikipag-collab sa iba't iba. Marami pa siyang hinarang sa akin, lahat ng talent ng Star Image, si Makagago, si Makagwapo, Toni Fowler at yung Toro Family, si Whamos. Yan, makikita niyo yung screenshot na yan, pinagtawanan pa niya ako. Si Whamos, iko-collab mo. Lahat ng nabanggit ko, sabi niya ay trash. Just imagine mo, trash. Kasi once na pag nakipag-collab daw ako, tatablahin daw ako ng lahat. So nakikita nyo kung gaano siya ka-demand sa akin. Lahat sinusunod ko. Pero there are some na vlogger na nakipag-collab ako, nakita ko naman na hindi naman pala totoo yung chika niya sa akin dahil nakikita ko yung paninira. So makikita ninyo yung screenshot about kay Alex Gonzaga, si Jamil. Screenshot nito kay Ivana. Si Miss D, best friend niya. Pero nagto-talk shit siya sa best friend niya. Ganyan ba ang kaibigan? Jelay, makikita mo itong screenshot kung ano yung mga nasabi niya. Robi Domingo, Sanya Lopez, Kung ako ay sobrang sarado yung utak ko at talagang nakafocus lang ako sa lahat ng demands niya, until now, naging tuta ako ni Seb. Kasi lahat ng sinasabi niya, kailangan sundan ko. Gusto ko lang i-share sa inyo, gusto ko mag-unite ang lahat ng vlogger. Gumawa ako ng isang chat group. Maraming influencer na inad ko sa isang chat group para gumawa ng organization. Pero hinarang niya. Ang sabi niya sa akin, bakit ka makikialam dyan? Hayaan mo ang problema ng ibang tao na may problema. Just imagine, Zeinab Harake yan. Pero ako, nagmalasakit ako para sa vlog industry. Lahat yan, inintindi ko sa'yo, Seb. Sobrang taas at nilulook up kita, pero hindi ko alam bakit pa tayo umabot ng ganun. Wala ako naging atraso sa'yo, Seb. Uulitin ko. Wala ako naging atraso sa'yo. At wala rin akong atraso sa buong Team Sebi, lalo na sa'yo, Melissa, Lantis. Kayo na lang mag-isip na kung ano ang kabutihan binigay ko sa inyo. Wala akong nagawa sa inyo atraso, lalo na sa'yo, Lantis. Nag-reach out ako sa'yo, tinanong ko sa'yo, na pakitanong kay Mamshi kung bakit ako na-unfriend, pero pinalabas mo na busy ka. So gusto ko rin i-share sa inyo itong recently lang. Nagbiyahe ako sa Iloilo, may nabump ako na isang fans ni Seb lumapit sa akin, nakiusap sa akin, pinaantay ako sa isang place. Makikita nyo itong video, nakaklip ito.
<laughs> Okay, ah.
Huwag ka mahiya, para matuwa ka si Zeinab, mali mo, labas ka sa channel niya, game.
Hello, good afternoon. I'm Angel Kahilig from Iloilo, Solid Team 10. Sorry, nakabahan ako. Team 7. <laughs> No, since 2019, solid fan niya na po ako talaga. Then, nung July 23 kasi, di ko siya na, ano ba, na <laughs> mabigay yung regalo ko. Meron sana ako para rin sa kanya, yung kahit pasalubong lang. Then, eto for Bea. Sana matanggap niya tong regalo ko, munting regalo ko for Bea. <laughs>
Coming from Iloilo, Sebi's fans to, para kay Bia. Nag-PM ako sa'yo, Lantis, hindi mo rin sinin. Sa tingin nyo, masama pa rin ba ako, Mamshi? Tao ba kayo humarap sa akin? Nagkaroon ba ako ng atraso sa inyo para bigla ninyo ako tinapon na parang isang basura? Pero tinanggap ko na yun, di ba? Kasi nandyan na eh. Nagulat lang ako, bigla kayo may pahapyaw at nag-post kayo sa social media na may parinig kayo ganun. So, nag-post siya ng ganun, hindi siya nag-mention. Nag-post din ako na hindi ko rin nag-mention. Ako, nag-reach out ako for the longest time. Tinanong ko sa kanya, Ma, bakit mo ako in-unfriend? Ano naging atraso ko? Hindi na niya ako pinansin. So kung makikita niyo tong screenshot nito, siya naman ang nag-reach out sa akin. Pasensya ka na kung nadamay ka sa pag-unfollow at unsubscribe. Ayan, no? Kita mo dyan. So sino nagka-problema sa atin dalawa? Ikaw ang nag-unfollow. So ngayon, in-unfollow mo ako and then sasabihin mo, hindi ako yung tinutukoy mo sa pag-post at gusto mo may peace of mind ka. Eh bakit ka nag-post ng ganyan Nagpaparinig ka, sino yun? Dapat iklaro mo. Para once and for all, tapos tayo kaagad. Wala na tayo pag-uusapan kesa naman pinag-uusapan tayo. So ngayon, isa-isahin ko yung chat mo sa akin kung ano yung naging problem mo sa akin about kay Titus. Marami rin hindi nakakaalam na ako ang nag-sponsor sa intro niya. Kung napanood niyo tong intro, ayan, ilang segundo, ako po ang gumastos lahat ng buong intro na yan. So, hindi naman niya sinabi sa akin na huwag sabihin sa iba. Ako naman, during that time, gumagawa ako ng music video ni Madam Inuts ng Sangkap ng Pasko. Na COVID ang director ko. Naghingi ako ng tulong kay Angge para ipakilala sa akin si Titus. Si Titus nakausap ko a day before mag-shoot kasi papasok ng PBB si Madam Inuts. Pagdating niya, sabi niya, "Hi Mamshi," sabi niya, "galing ako sa shoot ng intro ni Seb." Proud ako kasi part ako ni Seb eh. Sabi ko, "Ah, alam ko yan. Aware ako dyan sa shoot ng intro." Sabi niya, "Ha?" Sabi ni Direk, "Paano mo nalaman? Bawal pa ipaalam itong paggawa ng intro." So ako, hindi naman dahil sa pagyayabang ko, sinabi ko, hindi kasi Direk ako nag-sponsor niyan. Yun yung parang sinabi ko na ako yung nag-sponsor. Which is totoo naman. Nag-sponsor ako at more than half M yung ginastos ko. Hindi naman yan pucho na intro yung ginawa niya, di ba? At yun ay paid coming from my pocket. Wala akong hininging kapalit doon. Bigla mo akong aawayin na sinabi mo na bakit kailangan ikwento ko sa iba. So makikita niyo itong screenshot na convo niya sa akin, sinitan niya ako. And then eventually, nag-reply siya, nag-sorry din siya kaagad sa akin. Isipin niyo kung gaano kabilis ang pitik niya kapag meron siyang topak. Sana hindi ka na lang nagpa-sponsor kung may tinatago ka pala at gusto mo yung pride mo mataas, right? How will you feel? Kayo nag-sponsor, dumura kayo ng kalahating milyon mahigit para just sa intro niya, and then ako pa'y napagalitan. Ako ang pinagbibintangan na kesyo ako daw ang nag-link sa isang 91.5 Win Radio na blind item na buntis ka or naghiwalay kayo ni paring Daryl. Syempre sumama loob ko sa mag-asawa. How will I feel? During nagkaroon ng problema si Daryl at saka si Seb, isa ako sa tinawag ni Seb, pumunta ako agad-agad. Naghingi siya ng tatlong tao, si Donalyn, si Angelica, at ako. According kay Seb, naghingi siya ng advice about sa status nila kasi on the rock sila. Honestly, ayoko ma-involve talaga. Pero since kinonsider mo ako as mamshi mo at pumunta ako sa bahay nyo, sabi mo, si Donalyn pinapa-X kay paring Daryl. Donalyn ang nag-advise na wag nang ituloy ang relasyon. Angge, for safety lang na advice niya, sinabi mo wala kang makukuha doon dahil on the first place, mag-best friend si paring Daryl at si Flo G. So ako ang pangatlo tinanong mo, sinabi ko sa'yo straight na family man ako, may anak ako, kung mas importante ang pamilya para sa'yo, i-win back mo si Daryl. Ang sabi mo sa akin, makikinig ka, sige, i-win back mo at mag-usap kayo. Ako lang ang bukod tanging nakakapagsabi sa'yo, magbago ka rin dahil ikaw rin may attitude ka. Minsan napapahiya mo siya dahil pag pina-invite mo ako para mag-content kayo, papahiyain mo si Daryl in front of me. So Nagkaayusan kayo at nag-thank you ka pa. Ayan oh, ang screenshot. Yan, basahin ninyo. At hindi ko alam kung ano nakain mo, Seb. After na nagkaayusan kayo, biglang nag-PM sa akin using Daryl account at finorward mo sa akin ng isang katerbang screenshot na blind item kayo about sa issue ninyo at ako ang pinagbibintangan mo. Ikaw mag-isip, Seb. Ako nga nagpabalik sa inyo ng family. Bakit ako sisisihin nyo? Sa tingin ba ninyo na pag yan ba ay nakwento ko ba ay makakatulong ba para sa pamilya mo? Bakit pa ako nagbigay sa'yo ng advice? Make sense ba tayo? So after nun, hindi ko alam na nagkahiwalayan kayo. Hindi ko alam kung anong miserableng pinagdaanan ninyo. Wala na kayong update sa akin. And yet, tumawag sa akin si paring Daryl. Nung naghiwalay kayo, doon nagklaro sa akin na sabi niya, "Mars, gusto ko lang mag-PM sa'yo na etong nahuling message sa'yo, hindi ako yan. Si Seb yan. Si Seb ang hindi makadirekta sa'yo pero ginamit account ko." Hindi natin alam lahat. Pagkahiwalay nila ni paring Daryl, sinira ni Seb ang buong studio, lahat ng file ay winarak niya. Pati kasamahan ni Daryl na yan na lang ang panghanap buhay nila ay nasira lahat. Hindi niya naisip na lahat dinamay niya. Personal problem lang naman niya in between kay Daryl. Ganun siya, damay-damay. Another thing, ang sasakyan ni Seb, binenta niya kay Daryl. Si paring Daryl bilang kasama niya sa bahay, live-in partner. Sobrang tiwala ni paring Daryl, yung sasakyan, binayad niya para kay Seb, walang deed of sale. Kasi sa sobrang tiwala niya, yung sasakyan ay rinegalo niya sa magulang niya. Pinapunta ni Seb ang father niya, dala ang mga pulis at binawi ang sasakyan. During that time, hinayaan na lang niya. Sabi niya, "Mars, ako gusto ko na manahimik." Alam mo, I feel bad para kay paring Daryl nung nag-reach out siya. Sabi niya, "Mars, ako kasi ayoko rin na may sama ka ng loob. Gusto ko lang din i-clear sa'yo to kung ano yung pangyayari sa akin." Hindi siya naghanap ng kakampi. Gusto lang niya i-clear yung name kasi alam niya na sumama loob ko. Sinita sa akin ni Seb about kay Ira. Si Ira ay walang kasalanan. Sa mga lahat ng bumatikos na nakaraan, ito yung pinost ko sa Facebook. Nung nag-post ako ng Facebook, ang best friend niya si Miss D ay tumawag sa akin ng umaga. Makikita niyo itong screenshot. More than 1 hour din kami nag-usap. Si Miss D, ayaw niya rin ako makaaway, ayaw niya ako makasagot, pero sinabi niya sa akin na na-disappoint siya sa akin sa pag-post ko doon sa picture. In-explain ko kay Miss D lahat. Pinakinggan niya lahat ng hinanakit ko sa nangyari na pinagdadaanan ko. Nung picture na yon, tinanong sa akin ni Miss D, "Pinag-isipan ko ba yung pag-post? Hindi ka ba nag-isip, ma'am?" Sinabi ko talaga straightforward, sabi ko, pinag-isipan ko siya. Iniisip ko talaga na ipopost ko siya. Tambay ako ng High Grounds Cafe, minsan nababump ko ibang vlogger. That time, nabump ko si Ira at tinawag ko nak dahil tinawag niya ako mamshi. Ano tatawagin ko sa kanya? Lola? Siyempre, tatawagin ko nak. Even si Hipon, tawag ko nak. Minsan tawag ko rin naman kay Madam Inutz na kasi mas nakakabata sa akin. Masama ba akong tao na idededma ko? Pag galit ba ni Seb, kailangan pati ako damay, kailangan galit din ako sa kanya, hindi ko siya papansinin. Hindi ganun. Tao, humarap sa'yo ng maayos, humarap ka rin ng maayos. The moment humarap siya sa akin at alam kong sinayaw niya ang kanta ni Madam Inutz without any kapalit. Sinayaw niya rin yung kanta ng Gandang Hipon without any kapalit. Pinicture ko para mag-thank you. Sana doon maintindihan nyo at naging klaro para sa inyo yun. Alam ko yung isang salitang gratitude. Nagulat ako na inulan nyo ako ng mga comment ng hindi maganda, na kesyo pagbabastos ko, disrespect kay Seb, kung kabit siya, out ako dyan. Basta ang tao humarap sa akin ng maayos, kailangan kong makitungo ng maayos sa tao. Huwag natin asahan ng isang tao na dapat mag-iintindi para sa iyo. Kasi lahat tayo may kanya-kanyang opinion din. At hindi mo ko pwede diktahan, Seb, dahil si Ira at saka ako, wala kaming hidwaan. Kung ano man ang mga batikos na babasa ko about kay Ira, never ako nag-comment at never ako nagtanggol about kay Ira. Wala akong ginawa sa iyong masama. Yun lamang po sa mga nag-comment sa akin na user ako, bukal sa kalooban ko, tatanggapin ko ang pagtawag nyo ng user. Pero gusto ko lang din i-share sa inyo na kung user po ako, mas nagamit po niya ako kesa mas nagamit ko po siya. Itong journey ko sa pagbablog ko, totoo pala yung ganyan pala kagulo din ang industriya. Gusto ko i-shout out ito para sa'yo, Mark or kilalang MG. Gusto ko mag-thank you rin sa'yo. Binigyan mo ko ng opportunity para sagutin lahat nito. Itong content nito, gusto ko lang iklaro dahil dito ay sobrang malaking impact yung pag-post niya ulit sa akin dahil na-damage din po ang pangalan ko at hinayaan niya nagfiesta ang mga tao sa pangalan namin. So sa mga subscribers ko na nagstay pa sa akin, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga tao nagtitiwala sa akin, maraming salamat po. Sa mga nai-inspired sa akin dahil sa marami ako na itutulong, sana meron din magkaroon ng another Wilbert or maduplicate na another Wilbert para tumulong ng mas maraming taong nangangailangan. Magpapaalam na po ako dito. Maraming salamat!